Hi po mga kabukid. Magandang gabi ho. Tayo ho ay gagawa ngayon ng malagkit para pang almusal bukas ng umaga. Ayan ho. Halu-haluhin ho natin. Ayan ho. Kailangan ho haluin natin kasi ho pag ito hindi hinalo, ito ay masunog. Kaya yung apoy lang medyo katamtaman lang ho mga kabukid. Ala ho ay miski gabi na ho ay magluluto tayo na rin. Para bukas ay meron tayong kainin mga kabukid. Ito hong malagkit, binabad namin ho muna sa tubig para ho lumambot ng mga kalahating oras o isang oras ho ibababad para ho lumambot. Tapos ho ay mag-aano kayo ng gata ng niyog. Magkukudkod kayo tapos ihahalo nyo ho dito. At yan, hahalo-haloin nyo ho yan. Tapos ho liligyan nyo ng konting asin. Tapos ho liligyan ho natin ng asukal yan para yan ay masarap. Yan ho ay masarap at masarap po ipares sa kape. Lalo na ho pag malamig ang panahon dito sa probinsya mga kabukid. Ganyan lang ho, hahaluin nyo lang ho ng hahaluin kasi malagkit nga ho ere. Didikit ho ere sa kawali mga kabukid pag hindi nyo ho ito hinalo ng hinalo. Ayan ho, ligyan ho natin ng konting asin uli kasi medyo matabang. At yung apoy ho na rin medyo ano lang ho, katamtaman lang kasi masusunog ho iri eh pag malakas. Yan ho, malakas na ho ang apoy. Kailangan ho haluin natin. Ayan ho, ligyan ho natin siya ng asukal. Masarap na ho yan, asukal, asin, tsaka may gata, mas malagkit. Sarap ho nito bukas ng umaga. Kaya ipapartner ho natin sa kape. Ayan ho, haluin natin ng haluin hanggang asukal ho ay mahalo mga kabukid. Ayan ho, haluin natin ng haluin hanggang sa magmix na ho ang ating asukal. Ayan ho. Konti na lang ho ire kasi medyo malagkit na. Naluto na ho sa gata. Ayan ho, titikman ho natin kung okay na.
Ay, palagay ko okay na ere mga kabukid. Para bukas, ating almusal. Maraming salamat sa inyo mga kabukid. Miski hating gabi tayo nagluto. Yan ho. Maraming maraming salamat ho mga kabukid. Follow, like, and share lang ho ang ating mga video. Maraming salamat ho. Next na lang ho sa ating video. Yan ho, haluin ho natin maigi para wag ho dumikit mga kabukid. Ala ho, sige ho, hanggang din na lang ho ang ating